Handa umanong sumalang sa lifestyle check ang First Family o buong pamilya ni Pangulong Bongbong Marcos. Tugon niya ni ng Malacañang sa ulat po ng uh, o sa ulat na ang distrito po ni Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos ang may pinakamalaking natanggap na allocable funds na pondong ibinigay ng D P W H sa mga congressional district at pinaniniwalaang bagong anyo ng pork barrel.
Nandiyan na po yan. Wala mong pinagbabawal sa lifestyle check. Kahit sino po.
Open po na.
Open po, even before.
Tinig po ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Batay po sa ulat po ng Philippine Center for Investigative Journalism o P C I J, aabot po sa fifteen point eight billion pesos ang allocable funds na natanggap ng distrito ng Presidential Son mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five. Habang ang ibang kongresista ay nasa one billion pesos naman hanggang ten billion pesos lamang, kung saan ang iba ay wala pang nakuha. Ayon po sa Malacañang, nabasa na po ni Pangulong Marcos ang nasabing ulat.
Alam naman po ng Pangulo na alam ni Congressman Sandro Marcos ang kanyang ginagawa at alam niya po kung paano ito sasagot.
Tinig po ni uh, Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Hiningan pa ng G M A Integrated News ng pahayag si Congressman Marcos hinggil sa ulat na inilabas ng P C I J. Samantala, sinagot din ng Malacañang ang sinita ng Commission on Audit na meron pong aabot sa labing apat na milyong pisong hindi pa nakukolekta na gastos para po sa foreign trips ng ilang ahensya. Paglilinaw po ng palasyo, inabonohan ng Office of the President ang mga gastos po sa biyahe, kaya yung mga ahensya ng pamahalaan ang meron pong obligasyon na mag-remit sa kanilang opisina. Batay po sa ulat po ng C O A, hanggang nitong December thirty-one, twenty twenty-four, merong aabot po sa mahigit sa labing apat na milyong piso na overdue receivables mula naman sa iba't ibang ahensya. Ang mga ito ay ginastos muna ng uh, Office of the President para ho sa airfare at hotel accommodations ng mga opisyal na bumiyahe sa labas ng bansa. Ipinunto rin ng komisyon ang malaking bahagi po ng mga overdue receivables ay meron pong isa o dalawang taon nang hindi na babayaran. Ipinaliwanag po ni Castro na meron po mga prosesong administratibo at auditing na kailangang sundin po dito.
Collection letters were already issued in April and May twenty twenty-five. Of the said amount, seven million eight hundred eighty-seven thousand five hundred fifty-five point six four or fifty-five percent were already collected to date. The O P consistently monitors the outstanding bills through monthly aging report and sending of collection demand letters.
Tinig po ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.